Dito tayo ngayon sa ano. Andito ako ngayon sa Katunggan. Kasama ko si Joel. Si Joel, kuha ng paros. Ganito yung proseso ng uh, pagkukuha ng paros. Bonwell.
Ano, ano, isang kilo siguro. Wala.
Hmm?
Bago lang.
Bago lang?
Hmm.
Ano.
Isang kilo siguro.
Basta may ganyang ingay marinig, alam na yan. Yan ang paros. Ayun o. Paros, oh, kuha na. Ni Joel. Ayan o.
Mansod, ang gamot.
Ayan. So, kuha ni Joel na pangaparos. Oh.
Kamay pa.
Hmm, kaamat nga na ay may tigpito sang kabuag.
Muna nga ni.
Ah, paros.
Hmm, masari.
Paros. Im, akwan.
Bilaog ron.
Bilaog, no?
Hmm.
Ang pero manamit ako pa yung sa bilog tug imbaw, no?
Ay, ito, malalog.
Kaso madagom tabi ron.
Lalog ron.
Ayan, no? May isang kilo na, no? Saglit lang. Oh, isang kilo.
Bago man lang eh. Bigla yung suyod buho.
Mm.
Hmm, naiasak ko.
Oh, ganyan, no? Ah, pag ganyan may ingay ka marinig, pag uh, ng stick na may bakal na panga, tawagin niyang panga. Ibig sabihin niya, may shells yan sa ilalim yan, no? Oh. Oh, ayan, ang laman niya, oh. Hindi, hindi maliit na to. Maliit na sa tignan pero matanda na to. Kasi nakikita mo yung yung likod ng shells niya is may mga natatanggal na mga puti na, oh. Nagpuputi na. Parang sa mga tao din yan, napapanot na rin. <laughs> Ayan na, linisan natin. Oh.
Tama taran.
Um, ayan oh, tignan niya, maliit siya. Pero, ang shells na ito is, ibig sabihin, matanda na. Bakit nga po? Kasi kung nakikita yung namumuti na ito likod ito, kagaya din yan sa tao, napapanot na rin. <laughs> Ay, mga mana na gusto nga ni konta mag-vlog makarawil oh, tapos ay iyat ang magaha sa katunggan.
Hindi pa ron.
Dagan niya kaldero ag gagaw <laughs> diretso.
Wa man ay may mga yapok pa ba?
Ha?
May yapok.
Yan kay
Ara imbaw.
ito sinasabi naming imbaw dito sa amin. Ano, imbaw. Itong klaseng shells na tinatawag naming imbaw. Masarap din to sa ano. Yung nakita nyo doon mamaya na nasa planggana or sa banyera, yun ang mga kuha ni Kuya Joel kahapon. So nandito siya ngayon, sama natin, no, kuha ng paros. Kasi ngayon is tag-alon sa amin, malakas yung alon. So dito yung alternative na pinagkukuha ng source na pang-araw-araw namin dito sa aming probinsya, sa Barangay Sungkulan.
Buwan.
Tingnan nyo mga paros, oh yan. Lagay natin sa lagay ni Kuya Joel. Adlaw, adlaw lang man ang pinang ano no, nangimbaw no.
Mga ilang adlaw pa nga.
Ha?
Mga ilang adlaw.
Di mga taon.
Maka giga day maka.
Ganyan no, pag maraming ganyang butas oh, ayan. Makita yung mga butas na yan na dikit-dikit. Yan sila sa ilalim yan. Diyan sila nagsisiksikan nakatira.
Iba yun, ako ka lisod na ba?
Hmm.
Man pusa niyo ba?
Ayan, andito kami ngayon sa ano, sa Katunggan. Katunggan yan, Katunggan no. Mangroves. Yan ang bahay ni kuya ko. Nandito kami sa likuran sa mangroves. Nangunguha kami ng paros.
Dapat yung ina ano mo ron ano yung pag ano kinakaluad data data uto mo.
O to, yung pagkuha dyan sa banyera na to.
Ato.
Naghaang ko na nandun doon ay. Ito, oh, anong oras na ka?
Pila man lang ay. Ito niya likod kahapon dinudo ay. singkwenta kaya pa presyo. Now, ano man pa mga singkwenta ron ay. <laughs> Pati isang kilo gid ba isang kilo ko.
Hmm.
Baguya man ang kita man lang. Sa banaro kamabit. Kaya manabi magtinuwad-tuwad man to day. Maintok ba?
Hintok. Pero magulang mo nun.
Buwang.
Eh, kung bata pa din, madugaw-dugaw.
Hmm.
Mapusyaw ra na nga tsura.
Yung iba ay dagko buho ay dagko itso.
Oh. Depende sa grupo nga nasa ano. Sa ano oh. Pero sa grupo nga ron. Depende. Tapos ito tinatawag naming sabilan or tipon-tipon. Ayan oh. Pero maliliit pa sa ngayon. Pero masarap ito lagain at ipapakin o kaya gataan. Ito, sabilan na to. Sarap to. Tapos ihalo mo sa laing. Sarap din to sa laing. Yan ay malasa kasi dagat yan. Dagat yung uh, tubig nila na ginagapangan.
Di yung pinikutan na matubuan ng bukod man.
Oo.
Yung tabunan.
Hmm.
Ano, ano, mabilang ko ano.
Ayan, kita ko na nang uwat ibang kong gabot. Agos makaroon imbaw tara nagagas. Antibik.
Oh, ay ano sa high blood rin. Dagdag sa dugo.
Tiga ikato ho. Ikato sa tabok, ikato mo pinang imbaw ron, nabaligya naman.
Oh.
Dati. Kaso ayan, yung imbaw, nasasabi namin kanina, yung kulay puti na yun na shells, malakas yun sa high blood.
Pero kung kuha ka sa dugo, lagi.
Oh. Kung normal lang yung dugo mo, okay lang. Pero kung high blood ka, huwag ka nang magtangkang kumain.
Magpulutan mo.
Ang bahog.
Kain ka na. So, kaabot sa ano ko nga de.
Ito ko man naman da.
Ano oras na mo?
Ayan, paros. Paros. Bilaog. Imbaw. Yan yung alternative na tawag. Oh.
Pag dito ka sa probinsya, pag madiskarte ka, tsak, may upang ulam ka.
Busog ka.
Itong isa pa, tinatawag naming bugatan. Bugatan shells. Ito. Ayan, bugatan. Masarap din to. Kaya alternative din namin kinukuha, bugatan na tinatawag namin. Masarap din yan. Matamis sa gisa. Tapos, haluan mo ng alugbati. Okay na.